Malusog na araw sa inyo mga kapas break, at ngayon naman magluluto ulit tayo ng napaka sarap at punong-puno ng nutrisyon. Siyempre, gulay. Ito yung tinatawag na burger steak pero ang gagamitin natin ay broccoli. At yan nga yung burger na ating gagamitin, butter, beef cubes, at syempre, harina. Ayan nga pala ang mga ingredients na ating gagamitin. At bukod doon, naggayat din nga pala ako ng malunggay. At yan, ilalagay na natin ang mantika. Piprituin muna natin ang burger patty na ating gagamitin. Pinapride ko nga muna pala ang burger patty dahil mamaya na yung sauce na ating gagamitin. Parang style to ng burger steak ng Jollibee. Pero broccoli ang ating gagamitin para medyo sosyal. At yan, magpa-fried din nga pala tayo ng bawang. Kailangan lang natin i-golden brown. Stay aside din lang natin yan. Ihihiwalay lang din natin yan at hindi natin ihahalo dahil ibubudbud lang din natin yan. Yan ang magdadagdag lang din ng linamnam at aroma ng ating niluluto na burger steak with broccoli. Yan nga pala ay aking pachamba lang na naman na luto. At pagkatapos mag golden brown, syempre stay aside na muna natin at lulutuin na natin ang sauce. Ilalagay muna natin ang butter. Habang tinutunaw natin ang butter, ilalagay na rin natin ang beef cubes para masabay na rin ang pagtunaw niya sa ating butter. Medyo halu-haluin lang din natin. Medyo maliit nga lang pala ang aking ginawang lutuan kasi medyo konti lang naman, hindi ganun karami ang akin. At isang spoon ng harina, hahalu-haluin natin para matunaw. Lalagyan din natin yan ng syempre ng tubig. At saka sa tubig nga pala, kayo na rin ang magtatansya kung ano ang gusto nyong tansya sa inyong sauce. Kung malapot ba o medyo juicy. Kasi sa Jollibee medyo juicy ang kanilang gravy. Gravy kasi yan. Tapos lagyan natin ng konting toyo. Yan po, para medyo mag golden brown siya. Yun kasi yung kulay. Tapos lagyan uli natin ng tubig kasi gusto nga namin hindi masyadong malapot. Tsaka medyo juicy. Parang sa style lang sa Jollibee. Tapos haluan natin yan ng konting paminta, pampa-flavor din, aroma at may konting anghang ng konti. At saka pampasarap yan, pampalinamnam. Tapos ilalagay na natin yung ating broccoli. Sa totoo lang yung broccoli, pwede rin naman half cook lang kasi ang broccoli masarap yan pag medyo ma-juice-juice siya. Pero nasa sa inyo na rin kung anong luto ang inyong gagawin dyan. Halu-haluin ko lang ng konti, tapos tatakpan na rin natin yan para medyo kumulo ang ating gravy. At maya-maya ilalagay na rin natin ang ginayat natin na malunggay. Yung malunggay nga pala, hinimay ko yan, pero hiniwa-hiwa ko rin para medyo durug-durug na siya pag inilagay yan. Kung mapapansin nyo, durug-durug na siya. Para dagdag din yan sa nutrisyon at saka maganda rin ang malunggay sa katawan ng tao, syempre. Gusto ko rin talaga nagugulay ang aking mga anak. At yan, lalagyan natin ng konting patis para may linamnam at medyo may alat ng konti. At yan, pag kumulo, tapos na. At yan, napakasarap. Itsura pa lang, masarap na. Hindi ka na kailangan umorder sa Jollibee ng burger steak. Kaya mo nang gawin sa loob ng bahay mo yan. Pag wala kang ginagawa, magluto-luto ka. Medyo mumurahing burger patty nga lang pala yung binili namin. Pero okay na rin dahil ang nagdala dyan yung sauce na aking ginawa. Ano nga tayo? Face reveal. Ayan, face reveal tayo mga idol. Lagyan natin ng burger. Tapos yung broccoli. Tapos ito.
Ano ulam mo? Oh, dami. Ay. Ulam ko na kanin ah.
Sarap.
Wait, chicken. Ano to? Ito.
Burger yan.
Burger ba yan? Tikim mo. Sabi ko lang, tikim eh.
Kabida pa kumakain.
Oo.
Yan mo, kumain pa ako dun ah.
At yun, nasayang ko na naman ang 5 minuto ng inyong buhay. Thanks for watching!